Ay, sobrang init. Gutom na gutom na ako. Te, nagsaing ka?
Hala, nakalimutan ko, Jen. Sorry.
Ah, sige, ako na lang magsasaing. Maaga pa naman. Ay, te, naalala mo ba yung kinuwento ko sa'yo nung isang araw?
Oo, yun, nung, nung Monday ba? Mga ano, around one p m nasa kusina ako?
Ito na nga. Di ba yung kinukwento ko sa'yo? Yung sabi ko sumakay sa ano, magandang sasakyan. Alam mo ba, ngayon ibang sasakyan na naman. Super ganda kaya lang, iba na naman yung kasama niya.
Ha? Ano ba yun? Iba na naman?
Kaya nga, iba na naman. Kaya naman yung si Kabayan. Eh, ate, maiba pala ako. Ginawa mo na ba yung in-email ko sa'yo sa work natin?
Anong email? Wala akong natatandaan.
Yung sinend ko sa'yo kanina.
Ala, sorry. Nakalimutan ko. Pero may iba tayo. Alam mo ba? Si Ryan Bang at saka si Paula. Nababalitang hiwalay na!
Eh, hala, sayang ang tagal na nila. Grabe no. Pero alam mo talaga ngayong taon na to, sobrang dami naghiwalay.
Tapos saka, di ba, natatandaan mo yung ka-work natin? Last year din yun, naghiwalay yun, pero ang tagal na nila. Kasi, wala, meron palang nahuli. Ay, nako talaga. Ay, nako, dyan manood na lang tayo. Ano ang title ng pinapanood natin?
Ikaw talaga, te, pag chismisan, alalang-alala mo. Pag ibang bagay, ang dami mo nakakalimutan, di ka nagsaing. Nakalimutan mong gawin yung pinapagawa ko, ngayon pati pinapanood natin. Pag chismisan talaga, galing-galing na magmorya mo.